3.
Guys, ang magandang umaga po. Ito na naman kami sa bukid. Araw ng Sabado, basa na naman.
Tawag dyan, Pandaw is life.
Pandaw is life.
Yun! Naku naman, ganda na niya, no?
Oh. Dalawang piraso.
Tilapia ba yung bok? Tunay.
Tunay yung isa, arroyo isa.
295. Ah, shoutout sa'yo, Lynn Gales. Saka si Ichi De Leon, no?
Baliktad pa pala.
Baliktad ba? Medyo hinihingal pa tayo. Magandang simula rin, oh. Lapad!
Ay put, wala pa Tagalog.
Uy! Pagkalog pinalusot. Saan lumusot, Bok?
Ere.
Ay, may butas na.
Wala na.
Gulat naman ako dun. Ayos lang yan.
Tagalog pa lumusot. <laughs> Kaswerte.
<laughs> Magaling, magaling ang Tagalog.
Ay, nako. May pan-repair ako rito.
Ayan guys, oh. Diyan lumusot yung ano.
Dito lumusot si Rana, ere, nire-repair. Dami-daming lulusot eh, Tagalog pa.
Kahit ni arroyo, kahit limang arroyo lumusot, wag lang Tagalog.
Ay, 10 arroyo lumusot eh.
<laughs> Walang problema. Daming ibon. No? Ulok ba yung ulok?
Nasa bahay na eh.
Ayan guys, oh. Kung makikita yung screen na yun, mabalikan natin mamaya. Maraming laman yan. Tama mo, maalon yung tubig, oh. Yo. Balikan natin mamaya yan. Stay put ka lang muna dyan. Ayan si Bok.
Guys, pangalawa. Ay, bulabok.
Ayun bulak, oh. May bulig yan, Bok.
Hindi nga.
Sabi ng tropa eh, pag may bula, may bulig. Shoutout sa'yo, Randy. Randy De Guzman, sa magandang morning. Ayun na po.
Oh.
Ayun.
Oo.
Ay, Bok, ang ganda ng huli, oh.
Ay, ganda ng huli mo. Tagalog yung may Kenny.
Tagalog, oh. Ba't ka Tagalog? Nagsalita ba? Native na tilapia, mga idol, oh. Ayan.
Native.
Ibang klase, oh. Sa palengke, eh, hindi ganyan katataba tilapia, oh.
Oo.
Ah, tignan niyo ang tilapia rin ang tambok, oh. Oh, di ba? Taba.
Malalapad eh.
Sabi sa Bok, eh. Asahan mo tuwing Sabado.
Gumagalaw.
Maraming huli yan.
Walang umaan eh.
Itsura pa lang, maraming huli na yan, eh. Ang daming lamok. Oh, pinakiramdaman na ni Bok.
Dami ang lamok.
Oh, konti.
Konti. Marami yan po.
Ay, marami rin.
Ayun o. Ayun na po. Ayun na nga po.
Ay, nakalusot pa isa.
Ayan. Ayun, maliliit eh.
Konti nga talaga.
Tumalon. Yan guys, ang masarap ng ano, daing ganyan, no. Baka sabihin nyo, pawawalan yung ganyan kaliit.
Dami.
Hindi nyo alam eh, ng magandang size na pandaing. Saka paksiwin po. Ilang buwan pa lang yung screen mo na yun, ano. Ang daing hipon, tumatalo, no.
Bagong itlog.
Bagong itlog. Mas kilala ni Bok, madalas sa bukid yan eh. Ayun, no.
Natalo na no.
Ganito.